Rummy, paano laruin? Ang layunin ng laro ay ang makuha ang pinakamaraming puntos. Ang layunin ng bawat kamay ay alisin ang lahat ng tarheta sa iyong kamay. Gamit ang karaniwang deck ng mga baraha na ang hari ay mataas at mababa ang alas, ang bawat manlalaro ay bubunot ng isang tarheta at ang manlalaro na may pinakamababang tarheta ang unang dealer. Kung may pagkakatabla, subukan muli. Ang dealer ay magbabalasa pagkatapos ay ipapamahagi sa bilang ng mga manlalaro. 10 tarheta para sa dalawang manlalaro, 7 tarheta para sa 3 hanggang 4 na manlalaro, o 6 na tarheta para sa 5 hanggang 6 na manlalaro. Titingnan ng mga manlalaro ang kanilang sariling mga tarheta, ngunit itinatago ang mga ito mula sa kanilang mga katunggali. Ang natitirang mga tarheta ay inilalagay ng nakaharap pailalim sa mesa na bumubuo ng stack. Ihiwalay ang tuktok na tarheta na stack na nakaharap pataas upang makabuo ng discard pile. Simula sa manlalaro sa kaliwa ng dealer at magpatuloy ng clockwise. Ang bawat galaw ng manlalaro ay magsisimula sa pamamagitan ng pagkuha ng isang tarheta mula sa alinman sa stack o sa discard pile at idagdag ito sa kanilang kamay. Kung sa anumang punto ng laro ay maubusan ng stockpile, ang discard pile ay mababalasa upang bumuo ng isang bagong stockpile. Ang huling tarheta sa bagong stockpile ay magiging unang tarheta sa discard pile. Pagkatapos magdagdag ng tarheta sa iyong kamay, mayroon kang dalawang optional na laro, melding at laying off. Gumawa ka ng isang meld sa pamamagitan ng alinman sa pagkakaroon ng tatlo o higit pa ng isang uri o sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tatlo o higit pa ng isang run. Ang run ay mga tarhetang parehong estilo sa pataas o pababa na pagkakasunod-sunod. Kapag gumawa ka ng isang meld, dapat mong ilagay ito ng nakaharap paitaas ng mesa. Ang melding ay optional at maaari lamang gawin ng isang beses. Maaari ka ring mag-lay off kapag oras mo na sa pamamagitan ng pagdagdag ng isa o higit pang mga tarheta mula sa iyong kamay sa anumang meld na nasa mesa. Ang pag-lay off ay optional at walang limitasyon sa bilang ng mga tarheta na maaari mong tanggalin. Kapag tapos ka ng mag-meld at mag-lay off, tatapusin mo ang iyong galaw at dapat i-discard ang isang tarheta na haharap pataas papunta sa discard pile. Kung nahabunot ka mula sa discard pile, hindi mo maaaring i-discard ang parehong tarheta na nabunot mo sa galaw na iyon. Ang susunod na player pa-clockwise na ang sunod. Kapag inalis ng isang manlalaro ang lahat ng tarheta sa kanilang kamay, ang lahat ng manlalaro ay hihinto at ang manlalaro na nakaubos ng tarheta ay makakatanggap ng mga puntos para sa mga natitirang tarheta mula sa mga kamay ng ibang manlalaro. Ang mga tarheta na may mukha ay nagkakahalaga ng 10 puntos bawat isa. Ang mga alas ay nagkakahalaga ng isa, at ang mga may bilang na tarheta ay katumbas ng kanilang numero. Nagiging Rummy ang isang manlalaro kapag naalis niya ang lahat ng tarheta sa kanilang kamay ng isang turn lamang, nang hindi nagme-meld o nagtatanggal ng anumang tarheta. Sa kaganapang ito, nakakatanggap sila ng dobleng dami ng puntos.
Tapos na ang kamay. Ang kilos ng dealer ay umiikot sa clockwise na galaw ng isa at isang bagong kamay ang ibibigay. Umuulit ang prosesong ito hanggang sa maabot ng isang manlalaro ang isang predetermined na kabuuang puntos o hanggang sa maglaro ka ng predetermined na bilang ng mga kamay, kung saan ang manlalaro na may pinakamaraming puntos ang mananalo.